Aries, dapat kang maging mas maingat ka sa pakikisama mo ngayong araw, kahit pa iyong mga kakilala ng matagal dahil tukso sila ng gastos at pagkakagalit sa mga relasyon, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, ang maging maunawain ka at masaya ang aura kung makakausap mo sila, ang kapamilya para hindi ka madalaw ng bad energy sa gagawin, at umiwas ka muna maglibre ng pagkain sa ibang tao o kaibigan, dahil kukuhanan ka nila ng swerte, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, huwag kang magmag-iisip na kaya mo ang gagawin kahit hindi mo kabisado talaga dahil isang pagkakamali mo ay pwedeng mawalan ka ng pera, at umiwas ka sa mga inuming alak sa buong araw para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw sa mga biglaang makakausap dahil kung may ugali kang biglaang magagalit, ay baka mawala ang inaasahan mong swerte sa magagawa, at umiwas ka sa mga maamoy na mababaho ng matagal ngayong araw para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, umiwas ka muna sa mga kaibigan ngayong araw, at lalo na sa mga kumare o kumpare, para makaiwas ka din sa gastos, at iwasan mo rin bumiyahe ng malayo ngayong araw, dahil pwede kang makakuha ng ikakahina ng kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, maging mas matapang kang nasa tamang salita na nasa katwiran ng hindi makalapit sa iyo ang mga gagawa ng ikaw ay maisahan, dahil may takot na sila kung sila ay gagawa ng ganoon sa iyo, at huwag kang uminom ng alak lalo na sa gabi, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, maganda ang aura mo ng swerte ngayong araw, kaya dapat mong iwasan mong magalit, para hindi mawala ang aura mo ng swerte, at iwasan mo rin magbigay ng iyong mga kaalaman ngayong araw para maingatan mo at hindi ka malamangan sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, maging mahinahon ka sa gagawin na pakikipag-usap sa trabaho o sa pamilya, dahil kung mabilis kang papasukin ng pagkainis ay makakagawa ka ng ikakalungkot mo, kaya dapat may mahaba kang pasensya ngayong araw, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Sagittarius, maging mas matalino ka at may kaalamang lubos ngayong araw kung ikaw ay gagawa ng isang desisyon, para hindi ka makagawa ng ikakalungkot mo sa hinaharap. Gawin na pag-aralan mo pang mabuti ang lahat Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw, sa mga minamahal sa buhay, para mas mapaganda mo ang aura mo na mag-aalaga ng kalusugan sa tahanan at mga swerte sa plano, dahil kung may galit kang magawa ay hihina ang aura sa tahanan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, bawal ka muna magalit at makapagsalita na may salitang pagmumura, dahil aalis ang good energy mo sa kayang magawa, at pwedeng makaapekto sa mga makakausap, para mahirapan silang sumang-ayon sa iyong mga gusto. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang maging striktong ugali ka muna ay may kahirapan lapitan dahil sa ganoon ay maiiwasan mong may umutang sa iyo na ibang tao. At huwag ka muna makisama sa mga alam mong laging nagdadala ng chismis, dahil sila ang sisira ng iyong aura ng swerte ngayong araw kung makikasama ka. Signos na pahiwatig ng mga bituin.